Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, ngayon.
Magandang umaga po mga kaabante. Narito po ang mga naging kaganapan mula sa ating twenty twenty-five National and Local Elections Special Coverage ngayong umaga. Nagkaroon po ng ilang aberya sa mga polling precinct sa iba't ibang lugar sa bansa para sa eleksyon ngayong araw, ayon po yan sa Philippine National Police. Ayon kay P N P spokesperson, Police Brigadier General Jean Fajardo, nasa thirty-four thousand four hundred ninety-four o ninety-two o ninety-one point nine two percent lamang ng mga polling center ang nagpapatuloy ang botohan ngayong araw. Naantala ang ilang botohan dahil sa technical glitches at power interruptions. Sa isang panayam naman, sinabi ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na walang naitalang major technical issues at karahasan sa lahat ng polling precinct sa bansa. Pero sa Silay, Negros Occidental, isa ang napaulat na nasawi habang ang ilan ay sugatan dahil sa naganap na barilan kanina. Ayon po yan kay Silay City Chief of Police, uh, uh, Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Darroca. Batay po sa inisyal na impormasyon, pinagbabaril ng mga hindi pa nakikilalang sospek, lulan ng van, ang mga biktima na nasa labas ng isang headquarters ng political group. Sa ngayon ay nagsasagawa na ng investigasyon at hot pursuit, pursuit, uh, operations ang pulisya para mahuli ang sospek o ang mga sospek sa krimen. Nagdulot naman po ng tensyon ang pagkaantala ng mga automated counting machine sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Sur ngayong araw. Isang senior citizen naman sa San Juan ang nagreklamo matapos na lumabas sa kanyang voter receipt ang kandidato na hindi umano niya binoto. Susuriin naman ito ni uh, O. Leyba, City Coordinator ng P P C R B, ang uh, nangyaring insidente. Samantala po, nakaboto na rin po si Vice President Sara Duterte sa Daniel R. Aguinaldo National High School sa Matina, Davao City kaninang umaga. Gayon din po sina Senatorial Candidate Francis Tolentino, Manny Pacquiao at Erwin Tulfo. At yan po ang naging updates natin para sa national and local elections ngayong umaga. Abangan po ang mga susunod na live update mamaya-maya lamang. Ako po si Kim Mangunay para sa election coverage ng YourVoice Election twenty twenty-five.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, ngayon.